Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone at happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan sa mga kaibigan, no, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan ngayon. Alam ko, lahat tayo ay gusto talaga ito, no? Tayong mga mahilig sa negosyo, dear friends, mga business-minded people, alam ko talaga, kaibigan, lahat tayo ay gustong-gustong ito. So ano ba ang yung bagay na ating pag-usapan, dear friends? Ayan, walang iba mga kaibigan, no? Kung paano natin mapaparami ng mabilis yung ating mga customers at eventually magiging suki natin sila, no? Kahit pa marami tayong kakompetensya, hindi lang tayo yung nag-exist, no? Hindi lang tayo yung existing na business, na negosyo, maraming katulad sa atin, dear friends, pero dito pa rin sila pumupunta sa atin. So paano ba natin maparami ng mabilis yung ating mga customers, mga kaibigan? So bago po natin ito pag-usapan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman kaibigan, no, mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan, no? And sana kaibigan, <laughs> please don't skip the ads. Please, please, please. Malaking tulong po to sa akin, no? Ng aking family. So kaibigan, no? Paano ba natin mapaparami ng mabilis yung ating mga customers? Isa lang kaibigan, no? One thing. Napakasimple ng bagay nito kaibigan. Pero pag ito nagawa mo, sure talaga na dadami yung customers mo at babalikan ka. Babalikan ka nila at sasabihin pa nila sa mga kakilala nila na diyan na pupunta sa iyo. So ano mang dapat natin gawin kaibigan para maparami natin ng mabilis yung ating mga customers? Isa kaibigan, ito ha, makinig ka ng mabuti. Make them happy. Ayan. So, iba, napakasimple lang kaibigan, no? Pasayahin mo yung bawat customer mo. O, di ba? Pag masaya kasi si customer kaibigan, no? Pag masaya siya na uuwi sa kanilang bahay, pag masaya siya na pupunta kung saan man siya, sa work, sa school, ayan. Pag masaya siya na aalis sa iyong tindahan, ang feeling niya kaibigan, no, maganda. Yung good vibes niya maganda. At kung sino mang makasalubong sa kanya, siyempre, mag-aas, magtatanong, uy, bakit ka nakasmile, nakangiti? Ay kasi nandoon ako, galing ako sa tindahan ni Ate JB. O, di ba? Yung iba kaibigan, no, maa-attract niya. Kaya bibili din sa tindahan mo, dear friends. Dapat talaga masaya si customer na aalis sa ating tindahan. Kagaya rin yun sa pagmamahalan, sa pag-ibig, dear friends, no? Pag ikaw ba, masaya ka sa isang tao, o di ba? Makakaya mo bang iwan siya, o di ba? Sure na babalikan mo ang taong yon na nagpapasaya sa'yo.
Parehas rin, no? Parehas sa negosyo mo, kaibigan, no? Kung ikaw may tindahan katulad kay Ate JB at napasaya mo si customer, eventually babalik siya, dadami ang mga customers mo kahit marami ka pang kakumpetensiya. Mga kaibigan, ang malaking katanungan, paano ba natin mapapasaya si customer? Number one, kaibigan, leave a good impression. Dapat sa pag-alis ni customer, maganda talaga ang iniisip niya sa'yo. O, di ba? Leave a good impression, dear friends. So, <laughs> paano ba magagawa natin, no? Ang hirap minsan, no? Lalo na stress tayo, may sakit tayo, o galit tayo, kaibigan. Paano ba tayo maka-leave ng magandang impression sa ating customer? Kaibigan, dapat talaga control natin yung ating emosyon. Eh kung tayo ay galit, may tao tayong kinagalitan, magalit talaga tayo, hindi tayo binayaran ng utang, huwag nating ipahalata kay customer. Nakasmile pa rin tayo. Ako nga, kaibigan, so minsan nagagalit talaga ako, but minsan, hindi minsan, parati akong naiirita kasi nga may sakit si Ate JB. Pero most of the times, kaibigan, I always see to it na hindi ito mahalata ni customer. Ayaw kong <laughs> pati siya no maging bad yung mood niya. Dapat talaga, kaibigan, leave a good impression to your customer, kaibigan. Yung first impression talaga, no? Yung mga customers natin niya, yung first time niya lang bumili sa tindahan mo, dapat talaga maganda ang isipin niya sa'yo. Dapat talaga masarap yung pakiramdam niya sa'yo, kaibigan, para babalik si customer. Lalo na yung mga parati na, mga suki na talaga natin, dapat happy talaga sila, no? Happy talaga sila parati, kaibigan, sa tuwing pupunta sila sa ating tindahan. Again, kaibigan, leave a good, no? Good impression, good lasting impression, kaibigan. Again, pag maganda, masarap yung pakiramdam nila sa atin, sure na babalikan tayo. Ako, kaibigan, based on my personal experience, no? Sa aking pamimili sa Tabunok Public Market, ito yung pinakamalaking pamilihang bayan dito sa amin sa Talisay City, Cebu. Dear friends, meron talaga akong suking wholesaler, no? Matagal na rin, kaibigan, mga siguro mag 10 years na akong suki, no? Pero there was a time, kaibigan, na ewan ko kung galit lang siya. Kami ang mga customer sa kaibigan, ayan, ano ba yung sa Tagalog? Basta, no, gising kita. <laughs> Ang hirap, kaibigan, magtagalog, no? Basta, he was shouting at us, no? Minsan, ang hirap magtagalog, kaibigan. Bisaya kasi inyong lingkod, no? Na si Ate JB. Siguro, kaibigan, kaya siya sumisigaw, dear friend, siguro, stress siya, no? Siguro may problema lang siya. Pero again, kaibigan, dahil sa ginawa niya, ewan ko sa ibang customers, ako, nawala yung gana ko, no? Nawala yung gana ko sa kanya, kaibigan. Sa isip ko, hindi lang naman siya yung wholesalers, marami. Kaya pumunta ako, no? Naghanap ako ng ibang wholesaler, kaibigan. Kahit pang masasabi ko na suki ko na siya, pero kaibigan, nasaktan kasi ako kasi pati ako pinagalitan, eh, wala naman akong kasalanan. Kaya ikaw, kaibigan, leave a good impression to your customers, okay?
Para tiyak, kaibigan, no, <laughs> babalikan ka at syempre sasabihin nila na mabait ka sa mga kilala nila, di ba? Dadami talaga yung customers, mga kaibigan. So another thing, kaibigan, no, para talaga dadami yung ating mga customers is that build trust, kaibigan, no? Dapat may trust si customer sa atin. So paano ba mag-build ng trust? Simple lang, kaibigan. Kunwari, nakalimutan ng customer yung sukli. Sabihin mo, "Oy, nakalimutan mo yung sukli mo." O di ba, kung sobra yung bayad niya, sabihin mo, sobra yung bayad niya. Ito pa mahalaga, huwag ka magtinda ng mga <laughs> expired products. Yung iba kasi sa atin, kaibigan, no, kahit alam na expired, binibenta pa rin. Kasi nga parang nasasayangan sila. No? Huwag ganun, kaibigan, no? Pag na-check ni customer na expire yung binigay mo, mawawalan siya ng tiwala sa iyo, kaibigan, no? At masama rin yun sa kanyang kalusugan. Kaya, please, kaibigan, build trust. Pag may trust na si customer sa iyo, kaibigan, no? Malaki ang chance, kaibigan, na hindi na siya pupunta sa ibang tindahan. Ganun kasi tayo, kaibigan, nagiging loyal tayo. Pag may trust tayo, pag there is trust that is being built between two people, no? Nagiging loyal sila sa isa't isa. Kaya ikaw, kaibigan, as much as possible, build trust sa mga customers ko, kaibigan. Dapat pagtiwalaan ka talaga niya. At pag may hinahanap siya sa'yo, sa tindahan mo, sasabihin mo na wala, kasi naubos, tapos sasabihin mo sa kanya, "Bumalik ka na lang sa hapon dahil mamamalengke ako." Dapat, kaibigan, pagbalik niya, may stock ka na talaga. Para hindi siya mawala ng tiwala sa'yo, di ba? Simple mga bagay, kaibigan, simple lang, pero napakalaking tulong nito. Ano ito, kaibigan, no, napaka-importante rin. Para maparami natin yung ating mga customers, kaibigan, dapat alam natin yung kanilang mga pangalan. Simple, simple, simple ito, kaibigan. <laughs> Lumabas na naman yung pagkabisaya, kaibigan, ni Ate JB. No, simple. Simple lang ito, mga kaibigan. Alamin natin yung pangalan nila. Ang sarap ko sa pakiramdam, di ba? Ayan. Pagdating, "Oy, Sir John, anong gusto mo?" Ayan. "Sir John, Sir Mike, ayan. Kumusta? Magandang umaga po. Sister Jane, kumusta? Magandang umaga. Anong bibilhin mo?" O, di ba? Dapat alam natin yung kanilang mga pangalan. At ito, han, mahalaga, kaibigan, no? Dahil based on my experience sa aking 21 years na pagtitinda, maganda talaga na alam natin yung kanilang mga birthday. Kasi pag alam mo ang birthday ng iyong customer, maisip niya, mafe-feel niya na importante, importante siya para sa iyo. Ay, halimbawa, paparating na si customer, malayo pa lang, sasabihin mo na, "Oy, happy birthday! Saan tayo ngayon? Anong handa natin? No? Happy birthday." Ayan, alam mo, di ba? Mafe-feel niya, "Wow, alam ni Ate JB yung birthday ko. Love ako ni Ate JB. Importante pala ako para kay Ate JB." Kaibigan, tanungin mo. Ako, tinatanong ko talaga, kailan birthday? <laughs> Lalo na yung mga bata, ano, kaibigan, no? Tinatanong ko, "Kailan birthday mo?" Ayan. Tapos, binibigyan ko sila ng mga biscuit. Kaibigan, maganda ito, dear friends, no? Ayan, so yung mga customers natin, gaganahan talaga sila. Katulad sa atin, kaibigan, pag pupunta tayo sa isang place, kunwari restaurant, suki na tayo doon, alam na nila pangalan. "Oy, Ate JB, Ano sa atin ngayon, no? Welcome back. Ayan, siguro nagustuhan mo dito, Ate JB, no? Kaya bumabalik ka. O, di sarap sa pakiramdam. Uy, pati yung mga other customer, uy, kilala niya yung dumating. Ayan, siguro suki na talaga. O, di ba? Dapat alam mo, kaibigan, yung mga customers, pangalan nila. Tanungin mo, wala namang masama, di ba? Tanungin mo. Ano sa susunod na pagpunta nila, dapat tawagin mo sila sa kanilang pangalan. Oy, good morning, good morning. Kunwari Jane, good morning, Jane. Ayan, so anong sa atin ngayon, o, di ba? Mahalaga, kaibigan, no? Magugustuhan talaga ito ni customer. Ito, kaibigan, another tip para maparami talaga natin yung ating mga customers at syempre magiging suki natin, mapalago talaga yung ating negosyo, kaibigan, is that dapat alam mo kung anong kailangan nila. Alam mo yung parati nilang binibili, hinahanap. Katulad sa tindahan, again ni Ate JB, hindi na lang ako magbibigay ng example na hindi based sa akin. No, yung talaga makarelate sa Ate JB. Dito pa sa tindahan ko, kaibigan ko, lalo na yung suki ko na talaga, kaibigan, yung parating bumibili sa tindahan ko, alam ko na, kunwari, hindi lang kunwari, no? Yan, bibili si Jay. Alam ko na kung anong sigarilyo ni Jay. Pag sabi ni Jay, ayo! Ayan, ayo kasi sa Bisaya, kaibigan, yung tao po. Tao po, tao po. Sabi ko, uy, Jay! Ano, sigarilyo? Oh, sige, Winston. Alam ko na kung anong sigarilyo. Meron din akong customer, kaibigan, na si Noy Demet. Ayan, lolo na po siya, Manong Demet. Ayan, shout out. Ayan, alam ko na, paparating pa lang si Manong Demet, kaibigan. Alam ko na. Sabi niya, ayo day. Ayan, so tao po. Ayan, ayo day. Sabi ko, oy, magandang umaga po, Manong Demet. Ano, Kopiko Brown ulit. Ayan, <laughs> alam ko kasi, kaibigan, no? Kung anong hinahanap. Yung mag-load, kaibigan. Oy, Ate JB, magpapaload ako. Tapos tatanungin mo, yes, number mo ba? Oh, ay, alam mo na, matik na yan. Alam mo na kung anong number niya. Magugustuhan talaga ito ni customer, kaibigan. Again, alam po natin dapat kung anong kailangan ni customer. Anong favorite shampoo niya, anong favorite sabon niya, favorite na biscuit niya. <laughs> Siyempre, tanungin pa rin natin kahit alam na natin, baka hindi siya yung gagamit, baka hindi siya yung kakain. Pero again, kaibigan, maganda talaga na alam natin ang gusto ni customer. Again, mafe-feel niya, wow! Alam na alam talaga ni Ate JB yung mga favorito ko. Ayan, di ba? Mahalaga yun kay customer, kaibigan, no? Masasiyahan talaga siya. At makakatulong ito sa iyong negosyo, kaibigan. Dadami yung mga customers mo. Kasi nga, babalik sila at sasabihin nila ito sa mga kakilala nila, no? Yung na-feel nila, mahalaga talaga sila sa'yo. Kaya yung iba, ayan, ma-attract rin, pupunta sa tindahan mo ngayon, dadami talaga ang iyong mga customers. Ayan, mga kaibigan, nasabi ko na po sa inyo ang ilang mga bagay na pag ginawa natin talagang mapaparami po natin yung ating mga customers. Actually, marami pang mga bagay-bagay, kaibigan, no? Pero sa susunod na video na lang dahil alam ko mahalaga ang oras para sa inyo. Today is Sunday, kaibigan, family day. So, yung iba sa atin magsisimba, yung iba sa atin papasyal sa labas, kaya i-cut na muna ni Ate JB yung video. Again, yung iba sa susunod na lang, okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Masaya po si Ate JB. Maraming salamat sa inyong pagmamahal at suporta. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, yung parati ko sinasabi.
Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Tandaan mo lang, kaibigan, aasenso tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.